Hi guys! Purago! Naglalaba na naman si Mami. Hindi ba siya napapagod? Ay! Babaeng walang pahinga. Huy!
A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Si CJ nga ay wala na talagang humpay kakasabi sa akin na mag-voice over daw siya.
Si Hina
Hayaan ko na nga lang dahil lagi niya akong ginagaya kapag nagvo-voice over. By the way mga mi, natapos na nga rin akong magsampay ng mga binabad kong mga puti.
Bar
Kaya eto, for the go! Kinahapunan naman, eto, natutulog pa nga si CJ, kaya naman naisipan ko na nga ring maligo. Late na akong naligo dahil ang dami ko ang ginawa. Hindi ko talaga ugaling nagsusuklay pagkatapos maligo, pero dahil naka-video tayo, kaya eto, for the pagkatapos ko naman maligo mga mi, eto, kinuha ko na nga rin yung mga sinampay ko kanina dahil tuyo na nga.
hindi wa pagkatapos
Ang sarap-sarap talaga sa feeling kapag nakakatuyo nga tayo ng mga sinampay, ganun.
ang
Habang nagtutupi nga ako dyan mga mi, hindi ko nga namalayan na matutumba na pala itong mga tinupi ko sa gilid. Gulat na gulat nga ako dyan dahil kala ko ulit na naman ako magtupi, ganun.
gulat
Pagkatapos ko naman ngang magtupi, eto't inayos ko na nga rin pala itong mga hanger.
sa lahat
Lahat talaga ng gawain, ito yung pinakaayaw ko ay yung nag-aayos ng hanger, ganun. Feeling ko kasi natatagalan ako.
feeling
Kinabukasan nga ng tanghali mga mi, eto nga't nag-prepare na rin ako ng aming kakainin. Today nga hindi ako magluluto dahil eto nagbukas na nga lang ako ng dilata at bumili na nga lang din ako ng lumpiang gulay.
for inin
Hindi nga ako nasarapan doon sa suka na kasama kaya eto na nga lang yung nilagay ko.
hindi so
Sobrang tipid ko ang gamitin to mga mi, paano ba naman kasi galing pa nga tong Pangasinan? Pagkatapos ko nga maglagay ng suka, nilinis ko nga lang din yung pinagkalatan ko dun sa lamesa.
duma
Dumating na nga rin pala dyan si Daddy, kaya naman eto, nagsandok na nga ako ng aming kanin.
nere
Ready ko na nga lang din tong electric fan dahil sobrang init talaga ng panahon ngayon. Pwede nga lang maghubad, talaga namang naghubad na lang ako mi, ganun.
kung
Eto nga't salo-salo na nga kaming kumakain mga mawe. Ang sarap talaga sa feeling na kompleto kayo palagi, lalo na kapag kakain. And yun lang muna for today mga mawe!